Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Magkano na nga ba ngayon ang presyo ng mga iba't ibang klaseng mga bathtub at mga shower enclosure? Sa video po natin ito, amin pong ibabahagi sa inyo upang sa ganun ay magkaroon kayo ng idea kung magkano na nga ba ang halaga ng mga ganitong klase ng produkto. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon, meron po tayong shower enclosure. So ang shower enclosure po na ito, no, kung inyo pong makikita ay nakapatong lang po siya sa tiles. So madali rin po siyang i-install, no? At madali rin po yung kanyang maintenance dito kasi wala na po siyang maraming pinagpapatungan. Pag naka-tiles na po yung inyong flooring, so ipapatong nyo na lang po yung enclosure ninyo. So ang halaga po ng ganitong klase ng shower enclosure ay ito po, 12,280. So dito naman po, no, meron din po siyang shower enclosure dito. Pero ito naman po ay rectangular yung kanyang hugis. So ito po yan. Sliding po yung kanyang pinto. No? Same time, tempered glass na rin po siya. So ito po, ang halaga po ng shower enclosure na ito is 12,680 po. Tapos dito naman, may isa rin po siyang shower enclosure dito. So ito, pabilog po siya. Ayan. So ang halaga po ng ganitong klase ng shower enclosure is 12,850. So dito naman din po, meron din po tayong shower enclosure. So ito, swing type naman po yung kanyang pinto. Ang halaga po ng ganitong klaseng shower enclosure is 17,190. So ang size po niya is 120 by 190. So ayan po yung size. So tempered glass na rin po siya.
Dito naman, meron din po tayong ito, shower enclosure din po ito. So, pa-slide din po yung opening ng kanyang pinto. At the same time, yung frame po niya, ito, no, ay stainless. Nakamount sa wall. Ito po kasi yung isa, glass lang po siya, tapos isisilag. Ito naman po, may frame siya na stainless. So, tempered glass din po. Same din po ng dimension, 120 by 190 ang kanyang dimension. Tapos ayan, clear glass, tempered glass na rin po siya. So ang halaga po ng ganitong klase ng shower enclosure is 18,660. So ito po. Ito naman po, ganun din. Shower enclosure pa rin po. Ito po yung kanyang itsura. Halos pare-parehas lang po sila ng laki, no? 120 by 190, ang halaga po niyan is 15,450. Meron pa rin pong isa dito sa loob. So ito, yan po, may design na po siya sa loob. Parang may sticker. Yan. So ito, ganun pa rin po, slide naman po yung kanyang pinto. So ayan. So ang halaga po niyan is 12,150. So paalala po sa inyo, ang ating shower enclosure na ito, enclosure lang po talaga siya, no? Yung mga accessories po ng shower ay hindi po siya kasama. So separately po ninyong bibilhin. So dito naman po sa part na to, no, shower enclosure na po siya. At the same time, may kasama na po siyang accessories. Tapos sliding na po yung kanyang pinto. Elevated po yung kanyang sahig. So ayan. Tapos meron na po siyang shower sa loob. So kompleto na po yung set nito. No? Yan, may mga ilaw. May overhead shower. So ito yung iba-iba niyang mga control. At the same time, meron po siyang pang-massage. So ayan.
So para po sa full complete details ng ganitong klase ng produkto, so ito po pala ay matatagpuan natin sa Wilcon. No, yung mga ganitong klase ng produkto. So ito, yung ganitong klase ng enclosure, complete set with massage. No, pero ang ano lang po nito, wala po siyang steam. So ang price po nito is 71,610 ang isang set po niyan. Yung isang kabuuan po niyan. Ayan po. So ito naman po, shower enclosure pa rin tayo. Pero ito, complete set po siya. So ito, kung yung kanina po ay pang-massage lang po yung inclusion niya, dito po kasama na po yung steam. So may steam na po siya. Same time, ito po may upuan. So pwede po kayong upo dito. Tapos ito, imamassage kayo nito. No? The same time, ito pa. Kasama po yan. So may steamer na po siya sa loob. Yung isa po kasi kanina, walang steamer. So ito, yung itsura niya, ang isang set po niyan ng shower enclosure, no? At saka yung shower accessories niya, yung steam, yung massage, no? Ang kabuuang price po nito is 94,360. Next po natin ay ang mga bathtub. So ito po yung bathtub natin. Ang price po ng ganitong klase ng bathtub is 12,120. No? Yan po. Yan po yung bathtub. Ang laki po niya, ang haba po is 180. So magmula po yan dyan hanggang dito sa baba is 180. Yung lapad naman po niya is 80 cm. So ayan po. Price is 12,120. Next, ito naman po itong bathtub na to. Ayan. Bathtub na yan. Ang price po niya is 9,222. So, ang haba po niyan is 150 cm. Tapos 73 cm naman po yung kanyang lapad. Ayan.
So, ang price is yun nga, 9,222. So, meron din naman po dito, iba naman pong design ng bathtub. So, ito naman, ang haba niya is 160 by 75. So, ang price po niyan is 9,840. So, ayan po yung itsura. Tapos dito naman sa side na to, no, is 13,920. So, ang haba po niya is 155 cm, 70 cm naman po yung kanyang lapad. So, ayan ang price, 13,970. So, ayan po yung kanyang itsura. Tapos dito, meron naman po medyo maliit na bathtub, no? So, ito po. Ang price niya is 8,824. So, wala pong nakalagay na sukat. Para magkaroon lang po kayo ng idea, ganyan po siya kalaki. So, ayan po, 8,824. So, ito naman po, may bathtub. Pero itong bathtub na to ay wala po siyang casing. So, meron po siyang stand, no? O standalone na bathtub. So, madalas po natin nakikita to sa mga palabas, no? Sa mga luxury houses, yung ganitong klase ng bathtub. So, ang price po ng ganitong klase ng bathtub is 63,516. So, meron naman din po tayo dito, no? Bathtub din po to. Ayan po yung itsura. Ayan. Free stand with bubble bathtub. So, kung gusto niyo pong yung maligo ng may bubbles, so ito po yon, naka free stand din po siya, no? Ayan. Ang price po ng ganitong klase ng bubble bathtub is 57,740. Tapos dito, ayan. Tawag naman po nila dito ay whirlpool tub. So ito, tsura niya.
So ang price po niyan is 44,470 yung ganitong klase ng Whirlpool bathtub. So ito, naka-freestand din po siya, pero ito naman may kasama na siyang faucet at saka telephone shower. So ang price po ng ganitong klase ng bathtub is 53,990, no? Freestanding bathtub. Ito po. Ito naman po yung kanilang Volvo series, no? Freestanding din po siya. Kaya lang po pabilog. So ang halaga po nito is 41,800 yung ganitong klase ng Volvo's freestanding bathtub. Ito naman sa kabila, Whirlpool tub. Yan. So dito, glass po itong part na to, no? So may effect po yan na makikita dito sa labas, no? Yung tubig sa loob. At the same time, pag naliligo po kayo, nakikita dito sa kabilang side. So ang halaga po ng Whirlpool tub na to is 72,360. Meron din naman po tayo dito na Crescent Series, yung Whirlpool tub. So kung kayo po ay mahilig maligo o mag-relax masabay, so ito po, pwede po ito. So pangdalawahan siya. So ganyan po ang itsura para magkaroon po kayo ng idea. So ito may adjustan na rin po siya ng kanyang hot and cold. So ang price po ng ganitong klase ng Whirlpool tub is 71,130. So ayan. Ayan po yung kanyang electric data. So malalaman po ninyo, magkakaroon kayo ng idea kung malakas ba yung consumption niya sa kuryente.
Ito din po, whirlpool tub. Ang halaga po ng ganitong klase ng whirlpool tub is 58,920. Tapos dito naman yung ganitong klase ng whirlpool tub. Complete set na po siya. So ang halaga po niyan is 69,240. Whirlpool tub. Ganyan pong design. So yun dun po may sandalan sa part na yon. No? Tapos dito may mga dito lumalabas yung kanyang tubig. So parang mamamassage kayo. No? Tapos nandun yung kanyang control sa gilid. So ang halaga po ng ganitong klase ng whirlpool tub is 71,130. So dito po may whirlpool tub pa rin. Ganyan po ang kanyang design. Tapos may glass din po siya sa part na to. Yan. Complete set na rin po siya. Ang price po niya is 74,650. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakatulong sa inyo, nakapagbigay ng idea kung magkano nga ba ang presyo ngayon ng mga shower enclosure, steam bath, at mga bathtub, at saka yung whirlpool tub, no? Yung mga bathtub na may complete set. At the same time, may mga massage na rin po siya, no? May bubbles, no? Hot and cold. So, at least nakapagbigay sa inyo ng idea kung kayo ay nagpapagawa ng bahay at naghahanap ng mga bathtub, mga shower enclosure, makakatulong po sa inyo ang video na ito. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.